Hi mga kapatid! Ah, pag nga naman ang tao eh incompetent ang leader, eh pati member incompetent din, no? Isipin nyo, no, itong bagong ano ni Marcos, ito oh, humihingi ng paumanhin ang bagong assistant ni Marcos para sa Strategic Communications na si Cesar Chavez sa hindi pagsuri sa peking dokumento na nagsasabing idineklara ng Malacanang ang Disyembre twenty-two bilang isang espesyal na kalahating araw ng pagtatrabaho. Kita nyo? Kita nyo? Ang galing. Ano meron sa December twenty-two? Bakit naman mawawala ng pasok? Ito ba ay babayaran kaya nila kung hindi nga magsipasok ang tao? Alam nyo, sa ganitong pangyayari, mga peking uh, ibinabalita nila at dinideklara, ito yung ikinapapahamak ng mga manggagawa eh. Eh, paano kung maraming hindi pumasok sa twenty-two? Eh, di absent ang labas nila. Mababawi pa ba nila yon? Sipin mo nga naman, pag usbaw ang leader, usbaw din ang tauhan. No? Kakayamot. Bakit laging ganito kaya, ano? Yun namang ano, yun namang uh, mga armas ni Duterte. May mga nagtatanong kung paano raw ba gamitin yung daming yun at kung ano raw ba ang gagawin ni Duterte doon na paggamit. Eh, ang sagot naman ni Duterte eh, magagamit daw yun ng kahit sino basta ipinagamit niya dahil nasa pangalan niya. So, ibig sabihin, pwede talagang gamitin ng mga kasundaluhan niyang sarili yon. May mga sarili sundalo yan si Duterte. Siguro, sukat na sukat yung dami ng baril na yon sa mga tauhan niya. Saan niya kaya gagamitin yan, ano? Tila merong gyerang uh, binabalak tong mga hudas na to, kaya ganito. Yung ano, yung ating I C C, atin yan manmanan, atin yan alagaan, atin yang subaybayan kung ano na ba talaga ang nangyayari. May mga balibalita na uh, nag-imbestiga na. Alam nyo, hindi ako pwedeng magkomento sa ganyan kasi di ko man nakikita ng dalawang mata ko at wala ako nababasang balita sa mga uh, tagapagbalita natin. So, Tahimik muna tayo pagdating sa ganyang uh, balita, ano? Kasi dapat yung masiselang bagay iniingatan natin, lalo na kung may ginagawang pabor para sa atin. Eh, sana nga dumating na sila. At sana nga itong mga armas ni Duterte to eh, walang tumanggap na gamitin. Kasi ikaw ang gagamit, once na nakapatay ka, si Duterte ang may-ari ng baril, eh anong kasasapitan mo? Baka mamaya sabihin ni Duterte, aba, hindi ko naman ipinagamit yan eh. Oh, hindi naman ako ang pumatay eh. Ay, di kawawa ka. Kaya huwag, huwag kayong magtitiwala. Uh, sa dami ng uh, sariling sundalo ni Duterte, malamang yan ang pinaghandaan niya. At malamang na merong planong hindi maganda. May mga nagsasabi nga, uupo raw sa twenty twenty-four si, si Sara Duterte. Eh, alam nyo, hindi papayag ang taong bayan dyan. Kaya, wag na muna tayo magsalita kasi, ano pa, ah, kumbaga sa ano, may mga haka-haka lang yan. Hilaw pa yan, ano. Ah, opinion na lang muna ibigay natin. Ano ang kasasapitan ng bansa kung si Sara Duterte ang uupo? Wala. Inano lang. Parang, parang nag-urong-sulong lang. Inurong si Marcos, isinulong si Duterte, inurong si Duterte, ipinasok, isinulong si Marcos. Ganyan lang mangyayari sa bansang ito. Hanggat walang matino sa kanila na umuupo, walang katinoan ang bansa. Wala tayong mapapalang mabuti sa mga yan. Pinagbububula lang ni Marcos ang tao. Ay, ang dami na naman yan talumpati. Kesyo para sa mamamayan, kesyo tulong daw tayo sa ibang nasyon para tulungan daw tayo. Alam mo, pag ganyang klase, ganyan ni Duterte, ganyan kay Marcos ang nakaupo, sino tutulong? Wala. No? Sa usapin naman po ng Israel at Palestine, ako po no comment. Basta ako, ang malasakit ko nasa mga biktima. Biktima na sibilyan, bata, paslit, sanggol, mga lolo't lola, mga mag-asawa na walang kamalayan sa gera, walang kinalaman sa kanilang mga paglalaban-laban. Yan po ay uh, hindi ko kailangang panigan ng kahit sinong bansa. Ang mahalaga, yung tulong ng Pilipinas ay doon mapunta sa mga biktima na walang kalaban-laban at walang kasalanan. Yan po ang aking masasabi. Salamat mga kapatid.